Morning, good morning mga kapatid, mga kaibigan at sa buong mundo, higit sa lahat, sa ating Ama na makapangyarihan sa lahat. Ito po ay isi-share ko po sa inyo ang kakaiba nating mutya, kakaibang klase, ano? Kakaibang hugis ng mutya, suso sa dagat ito, suso sa dagat, mga kaibigan, mga kapatid, na naging bato. Siya, napakaganda nito mga kapatid sapagkat siya ay nakatingala. Ibig sabihin po ay nakataas po ang kanyang mukha. Yan, nakataas po ang kanyang mukha. Ito po ang kanyang mukha. Yan. Mainam po ito, pampaswerte.
Pang-amo.
Yan. Pang-akit ito ha, pang-akit sa mga tao.
Pang-amo.
Pang-amo, nakakapaamo ito ha, sa kapwa nating uh, mga medyo may bigatin ng kalooban ay lalambot kapag nakaharap mo, pag ito ang hawak mo. Ano po? Maghahari ang pag-ibig sapagkat ito ay napakalakas ng kanyang kakayahan bilang isang suso sa dagat, pampaamo. Ikaw ay titingalain sa taong hawak nito, magtatangan. Ano po mga kapatid, ito po ay ibabahagi ko rin po sa mga nagnanais po na gusto magkaroon ng ganito. Bibihira lang po ang mutya na ganito mga kapatid. Bibihira po ito sa aming mga antingero. Bibihira po ang mayroong ganito. Sapagkat kanya-kanya kami uh, mutya na ibang klase, kanya-kanya na pinagkakaloob ng kalikasan. Ito po ay kakaiba rin po na may babahagi ko sa inyo. Ayan, nakikita nyo po, pinapaikot ko po siya para makita nyo po ang kabuuan. Ayan. Buhay na buhay po, napakalakas pa nito, magnetic ito. Yung magnet, didikit yan agad dito. Magnetic. Ayan mga kapatid, maraming salamat po.